Patuloy sa ating mga balita. Walang batas na maipatupad ang COMELEC para sa pagdadaos ng halalan sa BARMM sa October thirteen matapos maglabas ng temporary restraining order ang Supreme Court hinggil sa pagpapatupad ng Bangsamoro Autonomy Act seventy-seven. Ito ang sinabi ni M P Attorney Naguib Sinarimbo nang magdesisyon ang COMELEC ng pagpapatigil muna ng lahat ng kanilang paghahanda para sa twenty twenty-five BARMM parliamentary elections. Kailangan anya na hintayin muna ang resolusyon ng Korte Suprema hinggil dito. Ibinahagi rin ng mambabatas ang iba pang implikasyon ng T R O at ng mga inihaing petisyon sa Korte Suprema laban sa B A A seventy-seven. Narito ang pahayag ng mambabatas.
Ang uh, sinasabi ng Commission on Elections, and understandable, yung sinasabi niya ay sila yung mag-administer ng eleksyon sa BARMM at yung electoral laws ay manggagaling sa Parliament. Kabilang dito sa mga laws na ito na i-implement niya ay yung B A A seventy-seven. Dahil inisyuhan siya ng temporary restraining order base doon sa prayer ng petition nila ng Ali Junior, hindi na niya ma-implement yung B A A seventy-seven kasi pinigil siya ng Supreme Court through a restraining order na hindi niya ma-implement ngayon yung B A A seventy-seven. Siyempre, ang tanong ay, merong isang batas na nauna, yung B A A fifty-eight. Ano ang mangyayari doon? Ang sinasabi ng commission doon sa resolution nila ay hindi rin namin ma-apply yung B A A fifty-eight kasi ho, yung B A A seventy-seven, meron siyang repealing clause nasa Section seven niya. Sinasabi niya, lahat ng batas na earlier enacted ng Parliament na inconsistent dito ay repealed. Ibig sabihin, hindi na mag-a-apply. So dahil yung B A A seventy-seven ay pinigil, hindi nila ma-implement, pero hindi pa na-declare na unconstitutional dahil wala pang ruling doon, operative pa rin yung Section seven niya na nagsasabing yung B A A fifty-eight ay repealed na. So ang sinasabi ng commission ngayon ay hindi namin ma-implement yung B A A seventy-seven dahil pinigil kami ng Supreme Court, hindi rin namin ma-implement yung B A A fifty-eight dahil ang sinasabi ng B A A seventy-seven na hindi pa na-declare na unconstitu- unconstitutional ay repealed na yung batas na yan. So wala silang batas na ma-implement para mag-hold ng election sa Oktubre this year. So in a quandary talaga yung commission, hindi nila malaman yan. So ano ang i-implement natin na batas na hindi pwede ang seventy-seven dahil sinabi ni Supreme Court, tigil muna. Hindi natin ma-implement ang fifty-eight kasi sinabi ng B A A seventy-seven na repealed na yan, hindi na yan ma-apply. So wala silang batas ngayon na ma-implement. Sa tingin ko, kailangan antayin ngayon yung resolution ng korte doon sa issue ng B A A seventy-seven. Constitutional ba ito or hindi? So ibig sabihin, kailangan nilang i-determine.